So nanganak na nga yung rabbit natin sa huling video. Pero I think today, manganganak din yung isa. And before tayo mag-visit, pakita ko muna sa inyo yung ating greenhouse na successful na. Kasi malapit na ang planting season. Next week, lipat ko na yung iba doon sa labas. So mag-harden na tayo ng ating plant. Magulong-magulo na dito sa loob. So yan, meron tayong zucchini dito sa kabila. Kakasimula lang ng ating long beans. So katulad din yun ng Pilipinas, long beans. Hopefully by next week, pwede na natin silang ipalabas. Kasi medyo warm pa, June pa yan dapat. And dito sa baba naman, nandito yung tomato, potato, eggplant. At saka ito ay mga red pepper. Ito, masyado atang napaaga yung pagtanim natin ng ating kalabasa. Namumunga na oh, dito sa loob. So yan, very crowded dito sa loob. Marami na yung tanim natin, ready na silang ipalabas. And June pa itong iba eh, hindi pa pwedeng palabas agad. Pero syempre, kailangan nating magsimula na maaga para mapalabas natin sila, malaki na kaagad. Short season lang kasi tayo dito sa Alberta. So usually nasa 3 months lang yung planting season. Kailangan natin i-maximize yung plant natin paglabas, dapat malaki na kaagad. Katulad nito. So yan, namumunga na, ay may bulaklak na yung ating sili. Yan ay siling labuyo. Pangpagana sa kain pagka napapaanghang. So hindi lang yan, meron din tayo dito sa labas. Punong-puno talaga yung garage natin. May mga halong flower din para makatipid tayo kasi ang mahal-mahal lang bumili ng mga halaman doon sa mga greenhouse. So yung pwede kong i-seedling, na-seedling ko na, yung iba baka bibilihin natin kasi wala tayong seeds na mabibili kung saan, katulad ng ampalaya mula dito. And yun yung mga tanim ko nung nasa city pa tayo. Pero dito sa farm, wala akong masyadong mahanap. So this time, maghahanap tayo dun sa town. Now, napakalaking tulong din yung ating rabbit kasi yung mga dumi nila, ginagamit kong fertilizer. Balik ulit tayo dito sa ating greenhouse. Makikita nyo, yung mga fertilizer na akong ginagamit is yung dumi ng rabbit. So lahat yan, may mga dumi ng rabbit. Yan.
So yan yung nagiging fertilizer ko. Yan actually yung una-unang naisip ko agad nung kumuha ko ng rabbit kasi kailangan ko sila sa garden natin kasi nahihirapan akong i-cultivate yung garden area kasi dito sa amin puro sand. So hindi masyadong tumutubo yung mga vegetable. Now may mga plan ako sa vegetable natin and isa yon sa purpose ng mga rabbit. So tara, bisitahin natin yung mga rabbit kung may mga bagong anak. Hello sa lahat mga subscriber natin. Dito ulit tayo sa ating rabbit and napakagulo na dito sa loob ng ating rabbit, and plan ko today na mag-ayos-ayos ng konti kasi nanganganak yung rabbit. And this morning nakita ko may anak na ulit yung isa, yung brown natin. And I think yung isang gray manganak na rin. And it's so exciting and also <laughs> frustrating kasi may mga mali akong nagawa dito sa pen. Naghuhukay sila dito sa gitna. Ayaw nilang gamitin yung tutti box. Although yung isa ginamit naman niya, pero yung iba naghuhukay sila. So ngayon ayusin natin doon sa loob para at least medyo malinis at saka doon sila sa box manganak. Dito sa loob, yan kasi nandyan yung tutti box, may isang anak dyan. And yan, gumugulo ng gumugulo kasi hinuhukay-hukay nila lahat ng area. Mayroon na namang hukay dito. And kasi naghahanap siya ng paglalagay ng baby niya. May fur pa siyang nakalagay sa gilid. Manganganak yata siya tonight. Usually sa gabi or umaga sila nanganganak. So nagpe-prepare siya. Nandito yung anak ng isang brown. Sa loob nito may mga baby. Yan. So balak kong linisan ng konti dito kay para at least okay yung environment nila at saka alam natin kung saan sila nanganak.
Ito na ata yung gusto kong ma-achieve. Medyo marami-rami yung hay kasi gusto nila yung nagtatago-tago. At saka kasali na rin yan sa pagkain nila. Nanganak na nga yung isang rabbit natin. Doon sa isang tutti box. Yan, masisilip natin galing dito sa gilid. Nandiyan na yung mga fur. Kaso, hindi ko gustong i-disturb doon sa loob kasi medyo malamig ngayon. Kaya balot na balot ako. And hayaan ko lang muna kasi kanina naglinis ako ng kanilang pen kasi masyado nang magulo. Sinira nila yung kanilang pen. May mga mali akong nagawa eh. Isa yung sa sahig. Dapat pala nilagyan ko ng chicken wire yung sa sahig para hindi sila makadig dun sa floor. And yung nesting box nila, kailangan may mga tunnel din siya para parang nasa wild din sila nanganak. Kasi nandun yung nature nila na magdig at saka itago yung kanilang mga anak. Yun yung nagiging problema ko sa kanila, yung sa setup natin. And so sa mga may mga experience dyan about sa rabbit, comment down below kung ano masasuggest nyo. Kasi first time din namin magka-rabbit dito sa farm, and yun nga, we learn along the way sa experience namin. So kung makakapag-share kayo ng ideas, please comment down below. So hayaan lang muna natin para manganak pa yung isa kasi nagtatanggal siya ng fur. So I think it's tonight, manganak yung isa. So yan yung third rabbit natin na manganganak. Magkukolek ako ng egg ng mga chicken. Routine tayo kasi tanghali na. By morning, hindi ko kinukuha itong egg natin. Lunchtime ako nagko-collect ng eggs. Nagkalat yung mga itlog.
So yan, nakolekt ko na yung itlog ng ating manok. So apparently, yung mga videos ko about the animals in the farm, which is yung gusto ko talagang i-share sa mga viewers natin, ay hindi pinapakita ni YouTube. And dumarami lang yung views ko pagka mga gardening at saka mga plants. And gusto ko maging diverse sa pag-share ko ng activities natin dito sa farm kasi meron tayong mga animals and mahilig din tayo sa gardening. So hopefully, maintindihan ni YouTube na gusto nating i-share all around. And next, papakainin ko muna yung baboy and we can continue. So that will get them all throughout the day. Kasi kaninang umaga, binigyan ko na sila ng maraming pagkain. And check natin yung mga bagong baby goats to make sure they're fine kasi malamig today. Comfy ata siya. Nasa taas pa ng mama niya. And then yung isa naman, okay, andun din siya. Ito yung mga medyo malaki.
So okay naman ata sila lahat. Yung mga farm animals natin dito, binibenta rin natin. And hindi tayo maramihan. Hindi, yung konti-konti lang, yung kaya ng masa. Pag may bumili na isa, dalawa, yun, nagkakatay kami ng mga animals para sa mga family din na kailangan yung pagkain. So yan yung afternoon check dito sa farm. Sa mga nagbabalak din na lumipat sa farm, kasi lumipat kami dito sa farm last year. Galing din kami sa city. And masaya kasi hindi yung nasi-stress ka sa environment mo. Dito, nai-engage kami sa mga farming animals namin and stress-free. So after ng work, pagka nakauwi ka ng bahay at mag-attend ka ng mga animals, parang nasa Pilipinas ka lang. And yung mga bata rin, nai-engage sila sa true nature instead na manood sila ng TV or mag-gadget. Mas naubos yung time nila doon sa animals. Sa next video natin guys, maglilipat tayo ng ating mga plants outdoor. So sabayan nyo ako at sa mga magaling sa plants at saka sa soil, comment down below kung ano masasuggest nyo kasi maraming sand at saka mahirap mag-hold ng moisture yung ating lupa dito. So any suggestion will help, and we'll see you in our next video.